Good morning naman sa inyo mga ka-senior citizens, viewers, followers. So, kasimula na naman ako. Ito, lalabas ko naman yung mga papag at ano para makadaan ako dito. Ito. Lalabas ko mag-isa, nalabas ko na isang kuto. Ito kasi <laughs> ako kikilos kami dito sa ano Dito eh. ako sa kabila. Ayan, lalabas ko muna ng ano. itu tanggal lawang ko eh itu namanya ada lagi itu tam abubut tam sibebut try ko na lahat para mag-log ako. Ito, mayroon ang palapanood ang anong anak ito, mga biniling ano, sa ako, ako noon. Yan, ano po niya ito, ipopos. mga bag, yung sari-sari, mga accessories. Iba klase yun. Nakakakuha rin ako ng sing at lang mga peke, mga lokal. Tu, so, dia pasal nak pintu, sira-sira. <tinyan> Ay pa si Gusting, si Kabuting-ting. Ay pa dalawang himagi pagdo. Tiya. Ah, tinan pun bata, serius serius. <laughs> ah, serius serius. Tinan bata, pakatali ni pun lagi sa. Parang masungot nga nun eh. Ayo, so, ayo. Konti na buangin ko. Ayo. Rampo, ilulutak. Pa, pa Kapos ko muna ito.